Pagkalaki-laki naman talaga itong nangakuha naming mga kamote, mga marites. Sing laki ng ulo ng bata. Magandang araw sa lahat ng aking mga kumarites dyan. Kahit nahihirapan nga tayo sa kalisod, mga marites, magtatagalog pa rin tayo dito dahil yun yung request. Anyway, by the way, actually, char. Nauna na palang pumunta doon sa kamutihan yung mama ko at yung kanyang balai, mga marites. Aga pa lang ay nandoon na sila. At syempre sumunod na rin kami dito nung tanghalian dahil dadalhan namin sila ng kanilang pagkain.
Grabe man hinadugi. Ay, nagkuan man ba sila, nag-rest di.
Wala talaga mga sisilungan dito, mga marites, kaya naman nagdala na sila ng dalawang payong. Ayan, pagdating namin ay nagpapahinga sila.
Naghamay-hamay do kamuti.
Ipapakita ko sa inyo, mga marites, kung gaano kalawak itong aming kamutihan. Anong amin, madam? Hindi ka nga nagtanim dyan. Pag-harvest lang naman ang alam mo. Nananghalian nga muna kami, mga marites, dahil pagkatapos nito ay mga muti na kami. Sama ko pala dito, mga marites, itong mama ko, yung kanyang balay at yung aking kapatid at saka yung aking pamangkin na makulit. Pagkatapos nga namin kumain, mga marites, ito at tutulungan na namin sila mama na mga muti. Dahil sa laki nga ng kamutihan, hindi ito matatapos ng isang araw lang. O sige na nga madam, mga muti ka na dyan. Total yan naman yung paborito mo, yung taga-harvest.
Li, ay kadaki. Itsa na.
Arriba. Ba uno.
Nah, kinadaki man kadud Mark.
B.
Grabe kadako. Kadangaw mo eh.
N.
Tindag.
O.
Dag mo kadako. Ay, kadako.
Dari dari.
Oh, wow.
Ya na ito.
Wow, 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 wow.
Na, tusok na. Na, tusok na. Binay. No, butterfly. Butterfly yun.
Dahil marami-rami na nga yung nakuha namin dito, mga marites, ay kailangan ko na tong hakutin doon sa may gilid ng daan para mabilis lang siyang ma-pick up mamaya. Hindi pa nga kami nangalahati sa pangangamuti, mga marites, pero ganito na yung nakuha namin. Grabe, mapapa-thank you Lord ka na lang talaga.